Hi mga darling! Ayan, mag-a-unboxing tayo ng aking mga order. Ano ba yan? Nagpanic ako. Nagpanic buying. Ayan. Ilang piraso to? one, two, three, four, five, six. Oh, anim na items. Kaya, let's watch this. Samahan niyo ako, magbukas tayo. So, ito na nga. Magbubukas na tayo. Unahin natin to kung ano to. Yan. So, ang dami-dami. Ah! Ano ba yan? Maliit lang pala to. Wala stick. Hmm. Hmm. Charang! Dito lang muna itong mga plastic. Ayan. Lagyan ko kasi ng mga ano, mga abubot or, ano ba yan? So, mamaya na to. Ayan natin buksan. Wala naman siyang damage. Okay naman siya. So, dito tayo sa maliit. Ba't magaan to? Ano kaya to? Ay! Tarang! Ito na siya. Ay, manipis lang. Mm. Pang ano sa buhok. Kasi, hindi ko malalabhan ng ano yung ano ko kasi matagal matuyo. Wala akong ano, wala akong pampalit. Cute rabbit. Ah, ayan. Manipis lang siya. Hindi tulad nung nabili ko sa ano, sa Saudi, makapal. fourteen riyal. Eh, ito ano lang to eh. eighty-eight. Yan. Diyan lang muna. Diyan ka muna. So, dito tayo. Ayun. Ito na. Dumating na siya. Buy one, take one nga. Yan. Kasi pangdikit ko doon sa ano, doon sa may lababo. Ayun. Yan. Tapos, dito tayo sa malaki. Ano kaya to? Kaya ito super laki naman.
Uy, uy, uy. Hmm. Ah, yung ano, pang-spray. Ayun, buy one take, buy one take one nga. See, mas mura. Ano lang to eh, one fifty, one fifty-eight, fifty-six ba yun? Eh, samantala, buy one take one. Samantala, pag binili, bumili ako sa ano, sa, sa tindahan lang naman. Hindi ko lang alam sa grocery kung magkano to. Para sa lamok at saka sa mga langgam. Para hindi langgamin yung ano ko. Yung paninda. Ayun. Charan! Yan. Uy. Ayan na siya. Yung isa nito dalhin ko sa bahay. Yan. Ito oh. Yan. Ito yung binili ko sa ano, sa tindahan lang. one twenty. Oh, samantala, laki ng ano nila, tubo. Plastic. Makaano nga nito, maka-order at ibenta ko din. Kahit isang daan. Yan. So, dito tayo sa pangalawa. Ay, hindi. Pang apat. Ah, pang lima. Hmm, yung ano to. Lagayan ng katol. Yan. Yan. Anim na piraso to eh, kasi isa sa akin, lima kay Ate Helen. Yan. Kasi nainggit siya doon. Umorder kasi ako ng isa. Nainggit siya doon sa ano ko. Maganda kasi to sa ano. Kasi hindi siya na ano, yung abo niya, dito lang siya. Pagpag mo lang, yan. Yung katol. Yan. Ayun. Naputol tayo kasi may tumawag. Ayan. Ayan, lima. Ilan? Yayay. So, dito na tayo sa malaki. Tabi, tabi muna natin to. Dito na tayo sa malaki. Ano kaya ito? Ano ba ito? Ano ba yung isa kong order? Nakalimutan ko. Ay, ay, ay. Ito na yun pala. Magagamit ko to dito sa tindahan. Kaya in-order ko to. Ayan. Ayun.
Mm. Uy. Oh no. May crack. Saan ang ano niya? Saan ang paa niya? Ah, nasa ilalim. Kala ko lang paa. Ayan oh, may crack siya oh. Pero okay lang. Ano lang naman, panglagyan ng sibuyas, bawang, kamatis. Ayan. Tsaka mura lang naman. Hindi naman ano. Tama lang din sa ano niya, sa price niya. Kaya asahan mo na. Pag mura, mapapamura ka sa ano, product. Ayan, tanggalin na muna natin to, istorbo. Yan. Yan. Ayun, oh. Mm. So, hanggang dito na lang ang aking video. Salamat sa panonood. Sa aking mga ano, panic buying ng mga ano, delivery sa online, sa add to cart. Adik pa more. Bye-bye. Mwah.